Hey, magandang magandang araw sa inyo mga ka-chicken! Okay, kumusta po kayo dyan mga ka-chicken? Welcome back dito sa ating channel mga ka-chicken. Nandito naman si Edleon, nagbabalik sa inyo mga ka-chicken. Okay, ngayon mga ka-chicken, sa video natin ito, may mahalaga akong ibabahagi sa inyo mga ka-chicken. Isi-share ko sa inyo. Ito yung day 1 mga ka-chicken, ano? Bali, ibabahagi ko sa inyo kung ano yung mga dapat natin gawin doon sa mga bagong pisang sisiw. Ano yung mga dapat ihanda natin, ano yung ipainom natin, ano yung ipapakain natin, at yung mga gagawin pa doon sa mga bagong pisang sisiw natin na galing doon sa ating incubator, no? Ngayon, isi-share ko sa inyo. Bali, ito yung day 1 mga ka-chicken, yung ibabahagi ko sa inyo. Ipapakita ko din sa inyo yung sa next video natin, yung day 2, day 3, at saka hanggang sa paglaki para masubaybayan nyo. Pero ngayon mga ka-chicken, ito yung napakahalagang dapat natin malaman kung ano yung mga dapat gawin sa bagong pisa pa lang, no? Ano yung mga dapat ipainom natin para maliksi yung ating mga sisiw. Yan. Pero bago yan mga ka-chicken, kung hindi ka pa nakapag-subscribe dito sa ating channel, please do subscribe mga ka-chicken dito sa ating channel para notified kayo sa mga susunod pa nating videos na isi-share sa inyo, no? Ibabahagi sa inyo. Kaya huwag mo kalimutan mga ka-chicken, i-subscribe mo na yan. Okay yan, simulan na natin mga ka-chicken. Okay, ayan mga ka-chicken, nandito tayo ngayon sa ating brooder, ano? Ayan, kung makita nyo, ito yung ating brooder. So, kukunin ko pa doon sa ating incubator yung mga bagong pisang sisiw. Tinagalan ko muna ng mga 24 hours bago natin kukunin yung mga maliliksi na. Pero yung mga bagong pisa pa lang, pwede natin iwanan doon. Yung una natin gagawin mga ka-chicken, ano? Dito sa ating, yung brooder muna, yung ihanda natin. Yung brooder natin dapat linisan na natin para sa paglagyan ng sisiw. Tapos dito sa akin, nilalagyan ko na ng ipa. Ayan, nilalagyan natin ng ipa para kasi mas maganda ito, nakatulong sa ating mga sisiw na nagbibigay din ng init sa kanilang katawan, pati yung mga ipot nila hindi magiging marumi dahil matutuyo agad. Ayan. At saka pagkatapos niyan mga ka-chicken, ay bago natin ilagay yung ating mga sisiw, dapat i-preheat muna natin yung ating brooder bago natin ilagay ang ating mga sisiw. Yung pag-preheat po mga ka-chicken, ano, para sa hindi pa nakaalam, kailangan na natin pailawan yung ating brooder ng mga 2 to 3 hours para magkaroon na siya ng init sa loob, temperatura, bago natin ilagay yung ating mga sisiw. Ayan, kung makita nyo mga ka-chicken, ayan, nakailaw na ito. Simula pa kanina, no? Bago ko ilagay yung ating mga sisiw dito. Kaya ngayon mga ka-chicken, puntahan na natin yung mga sisiw. Kunin na natin doon. Tara!
O ayan, ito na yung ating incubator mga ka-chicken. O ayan, may mga sisiw na. Ayan, buksan natin mga ka-chicken. Oh, ayan na sila mga ka-chicken, no? Siya na sila, ang ating mga sisiw. Ito yung mga sisiw ng Rhode Island Red at mga Hubbard. Ayan na sila mga ka-chicken, no? Napakagandang tingnan. O, kung makita nyo mga ka-chicken, mga tuyo na yung mga balahibo nila. Sign yan na pwede na natin silang kukunin. Mostly, simula pagpisa nila mga ka-chicken, pagdating ng pagkalipas ng 24 hours, ay pwede natin kunin yan, mga maliliksi na yan. Tuyo na yung mga balahibo nila. Oh, ito. Kunin na natin para may lagay na doon sa ating brooder. Ayan, napakagandang tingnan natin mga sisiw. Oh, ayan sila mga ka-chicken, no? Yan, oh, ito yung ating mga Rhode Island Red. Ayan. Kita niyo mga ka-chicken, no? Maganda nilang tingnan. Ang ating mga sisiw. Ayan. Sa mga ganito mga ka-chicken, no? Makita nila natin na ano sila, stress reliever pag makita natin maraming napisang sisiw sa ating mga itlog. Yan. Kung may makita kayong mga ka-chicken na kung halimbawa basa pa, yan ay iwanan lang muna natin kasi sign yan na hindi pa yan Gin powder, multivitamins kanila. Ayan. Ito lang po kasimple mga ka-chicken, ano? Kalahating kutsara lang po nito mga ka-chicken ng ating Selectrogen powder na ihalo natin doon sa ating dextrose powder. Ayan. Tapos lagyan lang po natin ng tubig para i-mix na po natin sila. Para ito po yung gagamitin natin na painom sa ating mga sisiw. At makita nyo mga ka-chicken yung resulta ng ating mga sisiw pag ito yung ginamit natin, ay makita talaga natin na maliliksi yung ating mga sisiw. Kasi kailangan na kailangan nila to.
Okay, ayan na. Ready na ang ating painom. O, ayan. Ito na mga chicken, ating mga sisiw at ating ibibigay na painom sa kanila. So, bago yan, yung ating mga sisiw ay tanggalan muna natin ng may konting part dyan na parang kliskis dun sa nguso nila. Ewan ko kung anong tawag dyan sa inyo. Ito yung Rhode Island Red natin mga chicken, no? Makita nyo, gwapong-gwapo talaga. Black Australorp. Ayan na ito sa nguso mga chicken. Ayan, kailangan natin tanggalin yan. Okay, tanggalin na po natin yan. O, makita nyo. Pag tinanggal na po natin yan dun sa nguso nila, painumin po natin o ianip po natin yung nguso nila doon sa ating painom mga 3 beses. Kailangan makainom po sila mga chicken. Kung makita natin na hindi sila makainom, pwede din natin ulitin. Pero pag makainom na sila hanggang 3 beses lang. O, ayan, makita nyo mga chicken, no? Pwede na nating ilagay doon sa brooder para malagay na sila doon. Ganon yung gagawin natin dito sa lahat mga chicken. Yung sa nguso, yan, tanggalin natin yung pinaka-pick niya, yung anong tawag dyan. Yan, at kailangan talaga mas mga chicken, mas maganda sa ating mga sisiw na makainom muna sila bago sila makakain. At saka mas lalo na, ito yung unang mainom sa kanilang katawan, pumasok sa kanilang katawan itong may dextrose powder natin at saka Selectrogen. Yung unang papasok sa kanilang katawan bago tayo magbibigay ng pagkain. O, ganito lang po mga kasimple mga chicken. Silang lahat po mga chicken yung gagawin natin o tatanggalan natin. Parang piks ang nguso nila, tsaka painumin. Para sigurado talaga mga chicken na silang lahat nakakainom. Siguraduhin talaga natin. O, yan mga chicken, ano? Ating mga sisiw. Sa kanilang lahat mga chicken, yun yung gagawin natin sa kanila.
A few moments later.
So ayan, ito na sila mga ka-chicken, yung ating mga sisiw. Ayan, naglalaro na sila. So yung inalagay ko dito na bumbilya mga ka-chicken, ito po ay incandescent bulb. Nasa 40 watts po ito. Kasi yung mga sisiw natin nasa mga 40 din na hindi ko pa na bilang ng insakto, no? Kaya tapos natin pagpainom mga ka-chicken ay lalagyan natin sila ng pagkain. Saka yung inumin nila ilagay na rin natin. So ayan mga ka-chicken, na nalagyan ko na sila ng pakainan at saka yung tubig nila na ginamit natin na may dextrose powder. Ayan, nilagay ko na din. Ganyan lang po yung klase ng pakainan yung nilagay ko mga ka-chicken kasi magpa-practice pa yan sila. O ayan, nahiya pa yung iba. O yung isa, yun na. Parang alam na niya na pagkain pala ito. Yan, yung pagpakain natin sa kanila mga chicken ay ad libitum hanggang isang buwan. Ibig sabihin unlimited po sila sa pagpapakain natin, ano? Anytime na gusto nila kumain, kailangan may pagkain talaga. At saka yung tubig hindi nawawala. Yung pinapakain natin dito mga ka-chicken, ito ay yung sa mga sisiw ganito, ay yung papakain natin chick booster, ganyan, para sa mga sisiw kasi maliliit at masustansya yun para sa kanila. Nakadesign talaga para sa kanila. At ito yung binigay ko dito sa kanila mga chicken, ito ay Integra 1000. Yan, kasi yung Integra 1000, subok ko na dito eh, sa aking mga sisiw. At saka mas mura pa kaysa doon sa mga chick booster na nakapack. Yan, yan na sila mga chicken at mga sisiw. Ito yung D1 nila sa kanilang ano, mga day old, D1 sa kanilang yung sisiw. Sa next video, ipapakita ko din sa inyo yung D2, D3, D4 hanggang sa lalaki sila para masubaybayan nyo kung ano yung mga dapat natin ipakain, ano yung dapat natin painom sa kanila o kailan tayo kailan tayo magpupurga sa kanila, kailan tayo magbabakuna. Ayan. Kaya subaybayan nyo mga ka-chicken yung channel na ito. Kaya kung hindi ka pa nakapag-subscribe, subscribe mo na yan mga ka-chicken. Sino pa bang magtutulungan kundi tayo-tayo lang. Yan, ibabahagi ko talaga sa inyo mga ka-chicken, no? Para lalo na sa mga baguhan pa lang, para malaman nila. Ayan, alam na nila, pagkain pala yan. At leave ito mga ka-chicken ha, papakain natin sa kanila. Oh, ayan mga ka-chicken, oh, ito na yung ating mga sisiw, ano, nilagay na natin dito. Ayan. Ito yung day 1 nila mga ka-chicken. Abangan nyo naman yung day 2, day 3, papakita natin hanggang sa paglaki nila mga ka-chicken, no? Kaya subaybayan nyo mga ka-chicken itong channel natin at suportahan nyo na rin. At paki-like yung channel natin para bilang suporta dito sa ating channel. At mag-comment na lang din kayo mga ka-chicken kung ano yung masasabi nyo sa video natin ito, o ano yung gusto nyong itanong, mga katanungan nyo, at sa mga gustong magpa-shoutout, sabihin nyo lang mga ka-chicken. Yan, o, ayan na sila mga ka-chicken, ano? Ito na yung mga sisiw natin. Sana may kayong natutunan sa pag-alaga ng ating mga sisiw, kung paano gawin yung sa bagong mga pisang sisiw mga ka-chicken, no? O, ayan mga ka-chicken, shoutout muna tayo.
Shoutout kay Probinsyanong Tisoy at kay Happy Phil Vlog at sa lahat ng silent viewers natin dyan. Shoutout po sa inyong lahat mga idol.
O ayan mga ka-chicken, maraming maraming salamat sa inyong panonood at sa walang sawang suporta dito sa inyong channel. At shout out ulit sa mga silent viewers natin dyan. Maraming maraming salamat at sa mga nag-subscribe dito sa channel. Maraming maraming salamat sa inyo mga ka-chicken. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe, i-subscribe mo na yan mga ka-chicken. At ingat tayo palagi mga ka-chicken. God bless. Thank you.
Sorry ass DJ.